Kayo ng bulaklak, ayun oh. Yung dala natin kanina.
Papatandaan niyo yung ano.
Kuha ka ng bulaklak. Bigyan mo si Tito Masyo.
Sino ano? Ayun ano.
Damihan mo, nak.
Minggorio Villanueva.
Nak, damihan mo bulaklak.
Oo. Deng, deng. Baka malaglag anak mo, ha?
Nak, akin na, nak. Ate, pengi ate. Yung mulato na ka na. Akin yung iba.
Ding, pahingi nga, ding isa, ding. Ding, pahingi nga isa.
Oh, sige. Lapis naman kay Tito. Dumiyagis
Hagis mo na yan doon.
Pahingi ako doon ko din. Malaglag.
Bigyan mo daw siya, bigyan mo daw siya.
No.
Hindi. Mahulog ko.
Huwag mo na bigyan.
Jade, ano, siyan, malaglag.
Ay, marunong. Doon ka lang, doon ka lang. Diyan mo na, oh. Takpan niya, no.
Doon sa baba.
Doon sa baba. Eh, dito. Ibig sabihin yun, Okay.
Dito yung kanya.
Wala pang
Mm.
Dapat lagyan.
Eliseo po.
Hindi, sulat nyo. Kasi para mapictura.
Eh, ano niya? Oo. Saka ano niya.
Bigyan nyo ano.
Elis Dumopoy.
Baka mamali na naman yung ano.
Dumopoy. Dumopoy.